Talaga namang mahihirapan ang Phoenix Suns sa kanilang laban kontra OKC Thunder gayong wala silang Bradley Beal and Kevin Durant. Subalit nagpalusot pa itong si Devin Booker na siya'y tinitriple team sa kanilang labang yun. Ayon kay Devin Booker mga idol, siya'y tinatrap daw. Dino-double team, tinitriple team pa siya at kaya hindi siya makakagawa ng kanyang negosyo patungkol sa scoring. Hindi siya makakatrabaho ng maayos dahil sa ginagawa ng OKC Thunder. Nagtapos nga ho ang labang iyon kung saan siya'y umiscore lamang ng 12 puntos. Talo sila mga idol. Malakas itong OKC Thunder sa layong kupunan na kahit na bata pa, mayroon silang kakayahang tumalo ng isang malakas na kupunan. Kaya itong Phoenix Suns na syempre hindi naman ganoon kalakasan mga idol ay pipitsugin lamang sa kanila. Dumagdag pa yung kanilang kakulangan kay Kevin Durant at kay Bradley Beal. Ang problema nga lang sa kanila kanina mga idol, maliban kay Devin Booker na binabantayan ay wala nang ganong nag-aambag. Panalo ang Golden State Warriors sa kanilang laban kontra Memphis Grizzlies kanina. Despite yan sa mga issue sa mga referee sa fourth quarter. Nagawang may 10 panalo at 2 talo ng Golden State Warriors ang kanilang record sa ngayon sa kanilang unang 11 games sa panibagong NBA season. At heto mga idol, ang mga senyales kung bakit mai-excite ang mga fans ngayon ng Golden State Warriors sa mga gantong record kung saan sila'y nakakapagsimula ng 10 wins and 2 losses, sila'y nakakapunta sa NBA Finals. At heto nga ho mga idol ha, sa larawang ito ay kitang-kita naman dyan kung saan nanalo sila ng mga kampyonato sa mga taong sila'y nagsimula sa 10 wins and 2 losses. Bale, 2 kampyonato, 3 talo mga idol sa finals. Hindi man sa ating ginagarantiyang magkakampyon na ang Golden State Warriors, pero dahil sa kanilang paninimulang iyan na hindi naman sila binigo sa mga nagdaang season, definitely mukhang mayroong magandang patutunguhan ang kanilang kupunan ngayon sa liga. Kung magpapatuloy lang ang mga desenteng numerong na ibibigay ng kanilang starting lineup at ng kanilang bangko, tiyak na kanilang magagawa yan ngayon mga idol. Masaya ngayon si Jordan Poole sa panibagong pag-asang kanyang nakukuha sa Washington Wizards. Noong nakarang season sa pagsisimula, shooting guard ang kanyang posisyon pero siya nag-i-struggle at kaya inilagay siya sa bangko. Pero sa pagtatapos ng NBA season, siya'y ibinalik sa kanyang orihinal na posisyon na point guard at mapahanggang sa ngayon. At maganda pa, ibinalik na siya sa starting lineup gayong na-injured si Tyus Jones. At ngayon, desenteng numero ang kanyang naibibigay sa loob lamang ng 10 laro at sa kanyang playing minutes na 30 minutes per game, itong si Jordan Poole ay nag-a-average ng 22 points, 2 rebounds, 4 assists, 2 steals per game. Somehow bumabawi naman siya sa kanyang mga naging kakulangan noong nakaraang season. Pero ayon pa sa kanya, wala naman daw siyang dapat pang patunayan pa ngayon sa kanyang NBA career dahil kung tutuusin ay nagkampiyon naman siya.